Pagdinig ng Senado sa mga maanomalyang flood control projects posibleng magtagal pa ayon sa isang senador. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Nakatitiyak si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na magtatagal pa ang investigasyon ng Senado patungkol sa mga anomalya sa mga guni-guning flood control projects. Ayon kay Estrada, sa lawak ng katiwaliang nakapaloob sa mga ghost projects ay posibleng magtagal pa ang pagsisiyasat ng Senate Blue Ribbon Committee, lalo't naisiwalat ang lantarang katiwalian sa milyon at bilyong pisong pondo ng flood control project sa Bulacan at Oriental Mindoro. Hindi anya malabong umabot pa sa 10 pagdinig ang Blue Ribbon sa dami at lawak ng sakop ng mga anomalya. Kung matatandaan, sa presentasyon ni Senator Panfilo Lacson kagabi ay ibinulgar niya ang kalakaran sa mga flood control projects sa mga district offices ng DPWH at kung paano kinakatay at pinaghahatian ang pondo sa proyekto.
Really a prepared speech na talagang na-research talaga ni Senator Lacson ang lahat ng mga nangyayari sa mga maanomalyang flood control projects. Hindi lang siguro dalawa, hindi siguro abot baka umabot pa ng 10 hearing yan sa dami o sa lawak ng scope ng mga anomalies.
Samantala, nangako naman ang ilang senador tulad ni Senator Risa Hontiveros na makakaasa ang publiko na uusisain at hihimayin ng husto ang issue ng flood control. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.